Happy Mother's Day sa lahat ng nanay, nagpapakananay at sa ating mga FurNanay. Dito nga namin sinelebrate yung Mother's Day sa Rib Sarap located sa four five six Malagasang two A Imus, Cavite. Last March, dito rin namin sinelebrate yung birthday naman ni Mama. Malapit na kasi ito sa amin mga mi. Mga two minutes away kapag nakamotor. And syempre, maliban dun sa malapit, swak sa budget, masarap din yung kanilang mga pagkain. And syempre, ko-consider din natin yung pricing nila. Hindi din ganun kataas, kaya kung hindi din sobrang laki yung budget mo, ito yung place na isa sa mga mare-recommend ko mga mi. Maliban doon, yung ginagamit nilang plate is yung mga mabibigat, nakaramikin din sila. Kumbaga, syala-syala din yung mga ginagamit nila. And ang unang-una naming in-order is yung sisig mga mi kasi favorite yun ni Mama. Next is umorder din kami ng six pieces chicken. I think four flavor yung kanila. two flavor lang yung pinili namin. And next yung sausage with ribs. Meron sila ngayon promo, I think only rice. And last but not the least, yung kanilang drinks. <laughs> Makakalimutan ko pa yung drinks mga mi. Parang nasa sixty-nine pesos lang yan. Nalimutan ko na kung magkano yung drinks nila. Then nagpa-extra rice na lang kami. Pwedeng plain rice or Java rice. And kung gusto mo magpa-reserve, ganun kasing ginagawa ko mi. Second time na namin dyan, talaga nagpapa-reserve ako. Mabilis din mag-reply yung kanilang uh, Facebook page. I-assist ka rin talaga agad ng kanilang mga waitresses. Kaya every time na pumupunta kami dyan, hindi na kami naghihintay ng matagal. And total bill reveal tayo mga miha for only seven hundred seven pesos lang yung total amount na binayaran natin. And sana, huwag kalimutan, syempre, magbigay din tayo ng tip kung may mga extra tayo dyan mga mi, lalo na kung mababait or friendly yung mga waitresses na nag-a-assist sa atin. Deserve din nila yun mga mi. Yan lang. Bye!